Oh, ito pa, mga kababayan. Dito tayo. Ah, dito tayo kay Bato. Bato Villanueva. <laughs> Bato de la Rosa ha, hindi Villanueva, baka magkamali kayo. Dito tayo kay Bato de la Rosa. Mm. Mga kababayan, eto na nga. Ha? Eto ngayon ang balita, mga kababayan. Sir Vel, mega love shout out. Dito yung balita ngayon, mga kababayan, na si Bato. Mm. Anong nangyari kay Bato, Ken? Hindi daw magpapahuli ang isang bato. Mm. Ngunit, ito pa mga kababayan, according kay Imee Marcos, ah, sanay daw ang asawa ni Bato kasi asawa ng pulis. Pero ngayon, mga kababayan, nanghihingi daw <laughs> ng tulong ang asawa ni Bato na hindi makulong si Bato. Tapos mga kababayan, bukod dyan, si Bato nagulat ang sambayanang Pilipino. Bakit? Si Bato naging relihiyoso. <laughs> Ito oh mga kababayan, ah. Mm. Tignan ninyo ha. Ah, tignan ninyo. Si Bato, kailan pa naging relihiyoso si Bato na pati ang patron na si Senyor Santo Niño ay naging patron saint na ni Bato? <laughs> Hala! Ah, mga kababayan, ah, nagtataka lang po ako. Kailan lang naging ganito si Bato? Kasi kada salita niya, Holy Spirit, Holy Spirit na. Simula nung nahuli si Digong, naaresto si Digong, Holy Spirit na yung lagi <laughs> niyang sinasabi. The Holy Spirit in the name of God. Holy Spirit. Alam niyo, minsan mga kababayan, kakaiba to si Bato talaga. Kakaiba. Ah, kaka, kaka, eh babe, kaka, eh babe. Kakaiba si Bato. Ha? Kakaiba si Bato. Kung ang mga politician kapag nakasuhan o may warrant, ha, sumakay ng wheelchair or minsan may bracket sa leeg, di ba? Mm. Minsan pupunta ng abroad kay magpapagamot. Mm. Minsan nagkaka-wheelchair, nagkakasakit, parang si nakita niyo si Bong Revilla na pilay-pilay na. <laughs> Tapos tingnan niyo si Zaldy Co, oh, pumunta na ng Paris, nagpapagamot na. Si Gloria Arroyo, nakita niyo may bracket sa leeg. Ah, nagka-wheelchair bigla. Mm. Ngayon si Bato iba. Iba si Bato. Bakit? Lumang tugtugin na yung mga pamamaraan ni Bong Revilla, ni Gloria at ni Zaldy Co, pati si Bonoan. Lumang tugtugin na yan. Ah, kay Bato, bagong-bago, fresh na fresh. Ah. <laughs> Naging relihiyoso. <laughs> Naging relihiyoso. <laughs> Alaga. <laughs> Naging relihiyoso, putang ina.
Uy, Bato! Anyari sa'yo? <laughs> Kakaiba si Bato. <laughs> Naging relihiyoso. <laughs> Mga impokrito. <laughs> Diba? Mm. Kita nyo yan? Kung ang ibang mga politician, ah, naka-wheelchair, may sakit, pupunta ng ibang bansa, magpapagamot. Si Bato hindi. Walang, walang sakit si Bato. Ang ginawa niya, naging relihiyoso. Ah, pakita natin yung picture. Ah. May kasama pang pare. Ah, eto, eto.
Senator Bato de la Rosa breaks his silence on social media amid reports of an International Criminal Court arrest warrant issued against him.
<coughs> Mm.
De La Rosa has been absent for the past two Senate session days. In a social media post on Thursday, November thirteenth, De La Rosa shares a photo of himself holding an image of the infant Jesus or the Santo Niño.
Mm.
A separate social media post features photos with Father Ciano Ubod of the Compostela Parish Church in Cebu.
Mm.
In his caption, De La Rosa discusses his first personal encounter with Ubod, stating that times like these call for guidance from a spiritual advisor.
Kita nyo yan? Mismo yung pare nagsabi, first time daw niyang na-experience at naranasan na humingi ng spiritual advisor si Bato. Putragis na yan. Napanood nyo na ba yung video ng tatay ni Joel Villanueva na hinihimas-himas yung ulo ni Bato? Ah, Ma'am Stephanie, hello po. Ah, nakita nyo, mga kababayan? Yung hinihimas-himas ni Eddie Villanueva yung ulo ni Bato, ganyan, dinasal-dasalan. Nakita nyo yon? Ah, mga kababayan? Ah, kaloka si Bato. Hmm? Wala pa, Kent. Ah, kita nyo, ah. Ah, ah, lakihan na. Hindi pala nalalakihan dito. Wait lang. Oh, ito ha. Oh, kita nyo, nagmamano na si Bato sa pare. Oh, nagmamano ng pare, tapos maghingi daw siya ng special adva, ano, spiritual advisor. Na, mm. Nakita ko talaga mga kababayan, di ko alam kung A I yon. Ah, ito oh. Eddie Villanueva. Uh, dinasalan si Bato. <laughs>
Founder Brother Eddie Villanueva meanwhile thanked Senators Ron
Napanood ko yun eh.
Na may, may mga Allowed si Bicol sa Senator ang
I, ginanong-ganon niyang noo ni Bato. Ah.
I believe po hindi po kayo Mga
Sige ka lang Wala na. Lahat sa amin ng isang
Di ko sure kung A I yun ha. Ah, or ano, basta napanood ko siya sa Facebook, tawa ako ng tawa, dinasalan. Sa mismong opisina pa.
Founder Brother Eddie Villanueva meanwhile thanked Senators Ronald De La Rosa and Robin Pat.
Hindi raw kukupkupin ng gobyerno si Senator Ronald Bato de la Rosa kung may arrest warrant na nga mula sa I C C.
Mm.
Para kay Chief State Counsel,
Ayan oh. Tingnan niyo, oh. Oh, oh, oh. Di ko sure kung totoo yan ha, mga kababayan. Oh, oh, himasin mo pa. Ang kintab daw kasi. <laughs> <laughs> Ah, yeah, oh, kintab oh, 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 wow. Shining, shimmering, splendid. <laughs> Ah, oh, shining, shimmering, splendid. <laughs> Inuulol lang nila si Bato. Nag-uululan yung dalawa. <laughs> Mga dalawang hunghang, kahit aling dasal ang gawin niyo, makukulong pa rin si Kalbo. <laughs> Nag-uululan yung dalawa. Mm, di ba? Hindi ko sure kung A I ito or ano. Pero pagkakalam ko, totoo talaga yan. Oo, totoo. Pero hindi, hindi siya hinihimas-himas. Ah? <laughs> Dinasalan ba naman si Bato? Hinihimas-himas ang ulo. Mm, eh, kahit anong dasal nyo dyan, alam nyo, walang problema kung dasalan. Kasi pag dasalan mo yung isang tao, syempre magiging safe siya sa pagbiyahe niya, <laughs> travel papuntang Dahig. Totoo naman yon. Mm, dasalan mo ngayon in the name of the Holy Spirit, yan, ganyan, no? Gabayan mo palagi si Senator Bato de la Rosa pagbiyahe niya papuntang Dahig na safe. <laughs> Ay, nako, di ba? <clears throat> Mm, kita nyo, mga kababayan? Ah, yan ang sinasabi ko talaga. Ha? Yan ang sinasabi ko, mga kababayan, na talaga namang
May mga tanong ho, ang dami-daming tanong sa
ito ha, oh, Bato, wait lang. Bato naging makadiyos. Diyos ko naman, mga kababayan, ba't nagkaganon?
Dati nung Ang
<clears throat>
Tas
Bakit?
Hmm, asawa nga ni Bato, mga kababayan, tingnan nyo ha.
Bakit sobrang dami?
Oh, ito oh. Asawa ni Bato humihingi ng tulong. Ito na. <clears throat>
Actually, lahat ng napatay ko, nagsisisi ako.
Mm.
Bakit ah, buhay?
Sabi ni Imee Marcos, sabi daw ng asawa ni Bato de la Rosa, gusto lang nila ng due process.
Mm.
Ay, iba din, no? Pag kayo na, kailangan may due process. Hindi niyo naiintindihan na yan din ang tinawag namin sa lahat ng alegasyon, sa lahat ng mga adik kuno.
Mm.
Due process, kung mapatunayan na adik sila, na may krimen silang ginawa, and then why not coconut?
Mm.
Ikulong, 'di ba? Pero yaan ang pinagkait nyo sa taong bayan na pinaslang na lang. Kaya ka nga mapupunta sa I C C, eh, Crimes Against Humanity.
Mm.
Kasi hindi kayo sumunod sa proseso. Tapos ngayon, yan ang hinihingi mo. Isn't it ironic? Tapos balita ko, nagtatago ka na daw. Even yung abogado mo nagsinabi niya, hindi siya nag-hide, hindi lang siya available ngayon. <laughs>
Mm.
<laughs> My God! Saan ang tapang mo? Saan ang bayag mo?
Mm. Di ba?
Kung twenty sixteen, kung gumawa sila ng kalokohan panahon na yun, dapat imbestigahan.
So, hindi dapat ilimit, sir, dun sa twenty twenty kahit during the time of
Oh, Wala, wala kang pera ng bayan yan eh. Kung twenty sixteen,
Di ba?
Ang sabi ni Imee Marcos,
Nanindigan ang kampo ni Senator Bato de la Rosa na hindi siya pwedeng isuko sa International Criminal Court tulad ng plano ng Department of Justice. Sa gitna yan ng balibalitang may inilabas ng arrest warrant laban sa senador. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Dalawa raw ang opsyon ng gobyerno sakaling maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court o I C C laban kay Senator Bato de la Rosa, extradition o surrender. Ayon sa D O J, base yan sa Section seventeen ng Crimes Against Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity.
Tama. <clears throat>
Ito ngayon ang kinekwestiyon ng kampo ni De La Rosa. Ayon sa abogado niyang si Attorney Israelito Torreon, hindi pwedeng igiit ng D O J ang batas na yan. Hindi raw kasi ito maituturing na self-executing dahil wala raw itong implementing rules and regulations na dapat sana'y magdedetalye sa proseso ng pagsuko.
Maniwala na sana ako kay Torreon eh. Pero bakit hindi niya naipaglaban si Quiboloy? Di ba? Mm. Bakit hindi niya naipaglaban si Quiboloy? Kay Bato kaya maipaglaban kaya ni Torreon si Bat, si si eh, si ano ni ni Torreon si Bato? Kasi kay Quiboloy hindi niya naipaglaban eh. 'Di ba? <clears throat> Yun lang ang tanong, mga kababayan. Ha? Maipaglaban kaya ni Torreon si Bato? Kasi yung una niyang kliyente na si Quiboloy, hindi niya naipaglaban. 'Di ba? Pareho din ang sitwasyon. I-extradite din or isusuko or ihahatid sa ibang bansa. Hindi na ipaglaban ni Torreon si Quiboloy, so anong expected natin kay Bato? Mm.
Kumbaga, parang gray area ito. Kung isuko man daw ng gobyerno sa I C C ang senador, maituturing daw itong unconstitutional. Dahil kay Torreon, ang pagsuko ng isang Pilipinong akusado sa International Court ay hindi dapat dahil desisyon lang ng ehekutibo.
<clears throat>
Dapat daw ay nakabase ito sa batas at soberanya ng bansa.
Mm.
Ganito rin ang argumento ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at De La Rosa nang maghain sila ng petisyon sa Korte Suprema ilang oras lang matapos arestuhin si Duterte noong Marso.
Nauna nang pinayuhan ni Vice President Sara Duterte si De La Rosa na kumuha ng abogado na magaling sa international law. Rumesbak naman si
Diba? Si Sara na mismo nagsabi. Ha? January, February pa lang or April, sinabihan na siya. Kumuha ka ng abogado na magaling sa international law. Ewan ko, pero bakit ang nakuha nila Sara si Kaufman? Magaling ba yun? Ha? Magaling ba yun si Kaufman? Kasi pagkakaalam ko, magaling sa kalukuhan si Kaufman eh. Bakit? Ganito, tignan nyo. Yung isa na doktor na nag-check up kay Digong, pinapadisqualified nila. Gusto nila tanggalin yung doktor na nag-assist, no? Nag, nag-ano ng assessment ni Digong sa kalusugan kasi daw nahuhuli yung drama ni Digong. Oo. Tingnan nyo, pinadisqualified ni Kaufman yung doktor na mag-check kay Digong kasi daw mali-mali daw ang pagka pagka-check up. Ano, Kaufman? Kailan ka pa naging doktor? Di ba? Ma'am Francisca Nieves, hello po. Ha? Kailan ka pa naging doktor si Kaufman? Ang sabi kasi ni Kaufman, mga kababayan, pinapa-disqualified niya yung doktor kasi daw mali-mali daw ang check-up. So mas may alam pa pala si Kaufman kaysa dun sa doktor, eh di bakit hindi na lang si Kaufman ang nag-doktor kay Digong? Di ba? Biruin mo, nalaman doon na si Digong daw ay fit to stand trial. Ngayon si Kaufman hindi papayag kay hindi daw fit to stand trial si, Ko, si, si Digong. So kung mas alam pa pala ni Kaufman ang pagiging doktor kaysa doon sa doktor, ba't hindi na lang si Kaufman ang nagdoktor? Pinapadisqualified niya. Ngayon lang, actually kahapon yata or nakalaang araw. 'Di ba? Oh, ito, gusto niyo makita? Ito po ha, mga kababayan. Oo, doktor ni Digong pina-dis uh, qualify ni Kaufman. <clears throat> Ito yan ha, mga kababayan.
Sabi po nung ah, legal ka, ah, lead counsel po ni ah, former President Rodrigo Duterte na si
Invasive at big Mga kababayan, latest
destruction. Ganyan inilara
Dinisqualify
update lang po sa mga kababayan, latest
Bigyan diin Attorney
disciplinary actions laban kay Attorney Nicolas Kaufman.
Nicolas
Matutuloy na po.
Nasave ko yata dito, mga kababayan. Wait lang ha.
Yung ginawa ni Kaufman sa ano, um, doktor na nagche-check kay Digong, pinapa-disqualified. Kasi, ah, saan ba yun sa chamber-chamber yata yun eh. Ito, ito, ito. Dito tayo ha mga kababayan. Para makita ninyo, hindi tayo fake news. O, Duterte. Ah, update. Dito, Duterte update. <clears throat> Ito mga kababayan. Para makita ninyo yung ginagawa na naman ni Digong na <clears throat> pinapa ano, pinapatanggal yung doktor. Ayan, Duterte wants to out. Ito, ito oh. Ito mga kababayan.
The team of former President Rodrigo Duterte is requesting to disqualify two court-appointed neuropsychologists from his case in the International Criminal Court. The two neuropsychologists are part of a three-member panel of medical specialists for the health assessment of Duterte.
Mm.
Their identities have been omitted from the public document.
Mm.
The pretrial chamber one on September twenty-fourth named the final team of neurologists and psychiatrists who would
Ito oh.
Dahil medyo hindi ko kabisado ang issue na ito, alamin na natin mula sa ating ah, ah, ating ah, guest for today, si Attorney Maria Kristina Conti. Attorney, good evening po.
Ayan na.
Thank you for joining us once again.
Oh, pakinggan ninyo ha.
Kumusta ka po?
Yes, ah, okay.
Yung safety naman natin. Ah, um, isang medical expert ay ah, parang nabuko dahil sa Facebook post. Ano ba yan? Totoo ba?
Oo eh. Tapos tinitingnan ko nga. So, Rica, uh, to be fair, ah, ah, para for disclosure, nauna lang ako siguro ng mga tatlong paligo.
Mhm. Mhm. Oo. <laughs>
Sa lahat ng inyo na nakakita nitong mga ah, documents sa I C C, ah, syempre, ngayon lang yan dinisclose.
Mhm.
Pero medyo matagal na itong proseso it, na ito na nagaganap sa disqualification pala ng dalawang experts out of three.
Mhm.
So parang kumbaga pilay talaga yung kasalukuyang team as alleged, supposedly a panel of experts that will look into the fitness to stand trial.
Mm. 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 Mm.
'Di ba? Mm. Kasi nga nangingialam sila mga kababayan. Kung ano ang sasabihin ng mga expert, parang pag, pag nasilip kasi sila sa katotohanan eh, mga kababayan. Ah, kasi ganito eh, ang, ang sabi ng mga psychologist, mga neurology, neuro, neurologist, at saka yung mga parang basta mga doktor na nagche-check kay Digong, okay naman siya, fit to stand trial. Pero pinagpilitan talaga ni Kaufman na hindi pwede. At pinagpilitan ni Kaufman na hindi daw makaalala si Digong. Pero samantalang nung pumunta doon yung unang asawa, okay naman si Digong, kilala naman pa niya kami. And then jolly nga daw siya, o makulit daw siya, tas ganyan-ganyan. O, pero bakit pagdating kay Kaufman hindi makakilala?
Tapos nung pumunta yung mga anak doon, okay naman nagkakwentuhan. Tapos pagdating kay Kaufman, hindi na naman daw makaalala. Ano yun? Ngayon nung nabisto ng mga doktor na nagdadrama, pinapa-disqualified nila. Diba? Mm. So yun lang po yun ha, mga kababayan, yung ating reaksyon ngayon. Mm-mm. Diba? So mamaya meron po tayong another pag-uusapan. Kaya hindi ko po siya may masyadong habaan ha, mga kababayan. Oo, ito munang tatlo na ating pinag-usapan ngayon. Ha? Mamaya po, <clears throat> mga kababayan, meron po tayong pag-uusapan ulit mga alas nuwebe. Oo. At ito lang ha mga kababayan, kasi sa ating live ngayon, galit na galit na si P B B M at hindi na nga daw magpapasko, ah, hindi na daw abutan ng Pasko, makukulong daw itong mga kawatan sa flood control at mga kawatan or buaya sa ating kaban ng bayan. So ngayon, ang sigaw ng mga D D S, bakit daw si Romualdez wala? Eh bakit hindi nyo tanungin si Imee? Di ba si Imee galit kay Martin? Ba't hindi nyo tanungin, o meron ka bang ebidensya, Madam Imee? Ba't hindi mo kasuhan si Martin? Ganun lang. Di ba? Ayan si Imee, oh, galit na galit kay Romualdez. O bakit hindi kasuhan ni Imee si Romualdez? Hindi siya magngalkal dyan, mangalap ng ebidensya para makulong. Di ba? Oh. So yun lang, mga kababayan.